Natuwa ang mga tsuper sa ipamimigay na fuel subsidy ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Bunsod na rin ito sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa Vel Custodio Live. Vel?
Rise and Shine, Noel, patuloy ang pamimigay ng fuel subsidy ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na malaking tulong para sa mga tsuper, lalo na ngayong tumataas ang presyo ng petrolyo. Halos 3 piso ang itinaas ng diesel ngayong linggo. Sa kabila nito, hindi ito gaanong naging pasakit para sa jeepney driver na si Angelico dahil sa subsidiyang natatanggap niya mula sa LTFRB.
Nakakatulong naman po na kasi hindi na po kami nag-aano, may pandagdag na po. Siguro kasya na yun sa mga pandalawang linggo.
Hindi rin gaanong ramdam ng tricycle driver na si Justin ang taas presyo ng petrolyo dahil sa nakaabang na subsidiya.
Ay, oo, malaking bagay sa amin yun. Sakto naman, eh, minsan di naman ano eh, minsan bababa, minsan tataas ang gasolina.
Sa ilalim ng Pantawid Pasada Program ng Republic Act No. 11975 o ang General Appropriations Act, binibigyang subsidiya ng gobyerno ang mga operators at drivers para sa patuloy na pamamasada sa kabila ng tumataas na presyo ng petrolyo. 2.5 billion pesos sa pondo ang inilaan ng pamahalaan para sa public utility vehicle drivers, tricycle drivers at delivery service drivers ngayong taon. 10,000 pisong fuel subsidy ang matatanggap ng mga modernized public utility vehicle, 6,000 piso naman para sa traditional PUV, 1,000 piso para sa tricycle at 1,200 piso naman para sa delivery service drivers. Para sa traffic update dito sa Visayas Avenue, maluwag pa ang daloy ng trapiko patungong Tandang Sora Avenue habang traffic na palabas naman ng Elliptical Road. Balik sa iyo, Noel.
Maraming salamat, Vel Custodio.